Tay lang yung tawhana ni.
Nagunsa mga diri kordapya?
Ikaw may nagunsa dire.
Amo na mga kordapya, pahawa ra gud rabe.
Diday ko, ngano na may chikinini mo lubot oh. Ari sige mo ma.
Ano ngita man kasi mong bana?
Wala lang, gimingaw lang ko.
Ah, dahil pun magbingaw nga mao pag paglakaw ato.
Lahi bi ako mingaw no kay pinakalit-kalit.
Basig na ara to to.
Murag duda na jud ko ani yung paglakaw-lakaw ba.
Nga di mo lakaw na may tiil.
Mama pud oy pilosopa pud kaayo.
Sige harap to yung bana og mulakaw gud.
Nagbasig lahi ang ginaadto ato.
Ah, duda na pod.
Kay alangan no sa una bag-o pa mi sige rag panghuhit karon wa nay kuhit-kuhit.
Sus, mayroon mga nasa sugod ba? Kami di sa una, nga permanente man na. Karon si Papa nimo, ali kuhit kuhit.
Gimingaw na pud kag kuhit-kuhit ni Papa ma.
Mingaw mo lang, naguga na lang gani.
Na ako ma di jud ko magsilpian na apason jud nako to.
Apasa ka!
Sige ma, tuon sa nako. Asa kaya ning tawanan ni ba? Masakpan lagi nako to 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 man yung ba ato. Ganiha ra to ning lakaw wa pa jud ka uli. Kalagot man ning tawhana ni uy. Bantay lang jud yung tawhana ni.
Nagunsa mga diri kordapya?
Ikaw may nagunsa dire.
Kita bitaw ka nalibang ko diri.
Atik-atik na jud kag libang ba? Lahi dito mong ginaadto dire.
Nayabag na mga kordapya, labayon taman ti kanin tae noon.
O labayon ako nimong tae kay na na makay bag-o.
Amo na mga kordapya, pahawa ra gud rabe.
Diday ko, ngano na may chikinini mong lubot oh.
Pasaga na mga napaakan na naglamok.
Lamok ka ha, ulahi nagsupsup ana.
Unsa na mga kordapya? Magidudahon na mga ka? Pahawa ra gud rabe. Hiling ko naman noon kadaan noon. Akong tae ba hing atras na tungod kay naa ka.
Puti man kaglubot dong na.
Pahawa na ba?
Nya na, gimingaw ba ako sa imuha?
Naamaw naman ka nga bago ra ganit tanawa dito sa balay kay nalibang rata. Gimingaw na ka.
Dali ra ba ako mingawon sa imuha no?
Ay, ambot nimo kordapya pahawa na drabe.
Nya na good ganahan pag ko nagtanaw sa imong lubot.
Naamaw na jud ka ba? Pahawa na ba kay natras akong tae oh.
Nya na lagi.
Ah, bahala ka dra eh.
Dong.
Nagunsa man ka diri ang nalibang ko ba? Ano?
Muta ni mong tai dong.
Sige naman ba nawa ba kay Wala akong tae ning gawas na.